Baba. Ito kasi yung flyover, ito yung makapag-decongest ng traffic. Oh, yan po yung silalim niya. Pang world class na construction, ito na po ang Tagaytay flyover na makapag-decongest ng traffic dito sa Tagaytay, Mendez at papuntang Nasugbu sa Batangas. So ito na yung construction niya ngayon. Ito ay naging trending pala dahil tingnan mo yung itsura niya, oh. Para siyang ahas na dumaan. Ano kaya nangyari dito? So matagal lang nagsimula tong Tagaytay flyover. At mga ko na rin, taon na rin nakalipas. Ngayon tingnan natin ang update. Nandito na tayo sa Tagaytay Nasugbu Road. Kung nakikita nyo kabayan, ito na po yung Tagaytay uh, flyover. Uh, mukhang malaki na yung uh, progress din, no? Uh, dito matindi yung traffic dyan sa may uh, Mendez area. Taon na yung nakalipas. Tingnan natin sa ilalim. Grabe lamig dito sa Tagaytay, no? Parang nasa Baguio ka rin. Asan? Doon. Ewan ko lang kung one way ba to. Pero mukhang kung yata two way. Yan. Ito kasi yung flyover kabi nag-viral. Pang world class na yung construction nito. Ito yung sitwasyon niya. Ito matagal lang na unang natapos to dito eh. Nagawa na ng poste, no? So hanggang dito lang siya. Ito pala yung silalim nyo. Eh. <laughs> Ayan natin yung ilalim eh. Ito yung Mendez. Tagaytay Mendez. So itong flyover, makapagtulong sa pag decongest ng traffic. Lalo na papunta sa Tagaytay Nasugbu. Ito na tayo kabayan, ito po yung flyover. Tingnan natin sa baba. Ito kasi yung flyover, ito yung makapag-decongest ng traffic. Lalo na dito sa Tagaytay Nasugbu Highway. Tsaka itong Mendez. Kita mo naman yung traffic dito kabayan sa ilalim mo. Hindi pa kanya, rush hour ah. Tingnan natin, mapunta tayo ng Mendez. No?
Alam ko nung pinuntahan ko ito matagal eh, parang last year pa. Itong itsura niya sa baba, tapos na yun. Ang tinatapos na lang nito yung ramp, yung daanan ng mga sasakyan. May mga na-demolish dito dati ng mga ilang establishment. Buo na rin pala oh. Oh, dito yung mga natapyas dati ng mga ano. Actually dito, natapos na rin pala, nagawa na yung kalsada ulit. Dati, <laughs> dito yung sumapit na truck dati oh. Kita mo yun? Nandyan pa yung bakas oh. Ito, pag natapos to, tanggal na yung traffic dito. Sa may Mendez, tsaka Tagaytay Nasugbu Highway. Oh, yan po yung silalim niya. Ayusin niyo ko ba yan? Pulido oh. May mga sasakyan na dumadaan, no? Pulido. Ang tagal matapos na. <laughs> Ayun ko lang sa mga nakasaksi dito dati. So ito na po yung construction ng Tagaytay flyover. Sa ngayon, hindi pa siya madadaanan. Matagal na nagsimula to, taon na rin yung nakalipas. Ito po yung sa section ng Mendez. Itong flyover na to ay malaking tulong para yung mga motorista galing dun sa kabila palabas dito, eh mabawasan yung traffic, lalo na papunta sa area ng Batangas. Pero ngayon, kung makikita mo yung construction niya, ganito siya, no? Medyo hindi pantay. Ewan ko lang kung bakit siya ganyan. So itong project ay ko na naging uh, usap-usapin. Ano sa tingin nyo kabayan? Ano? Kita mo? Para siyang ahas daw. <laughs> Sa mga nakikita nila dito.
Yan, yan po yung construction niya, oh. Grabe pala, no? Pero malaking tulong to pag natapos talaga kasi tira mo naman yung traffic, hindi para sharp pinunta natin. Ano, grabe na yung mga sasakyan dumadaan dito. Dumadami na rin yung mga developments dito sa Cavite, lalo na dito sa Tagaytay. Ang dami ng mga bypass road dito ginagawa.